Ah, pa, pa, pa. Nasa mini pick up kami mga chubs.
Orientation regarding
Sobrang solid dito sa Sumilon Island. Morning sa inyo mga chubs. Samahan niyo kami sa uh, ngayong araw ngayon mga chubs sa pupuntahan namin. Punta pala kami ng whale shark ngayon mga chubs. Tapos punta kami sa Sumilon Island. Let's go. Nagpe-prepare lang kami ng breakfast. Tapos magpa-pack up na kami. Mag-early uh, check out kami dito sa tinulugan namin ngayon mga chubs. Let's go mga chubs. Samahan niyo kami sa araw na to. Yun ang bababanat na si Kuya.
Gutom ako ah.
Good morning! <laughs> Tulog pang mag ano, mag-ate. Ito ay kila kwarto nila Inod Ojales family. Kain lang kami mga chubs, tapos prepare lang, tapos punta na kami ng Oslob mga chubs, doon sa whale shark. Let's go! Second day natin! You know mga chubs, so, papunta na tayo ng uh, whale shark. Ilang minuto na lang, doon na tayo mga chubs. You know mga chubs, so dito kami pumasok sa Aaron Beach Resort. Baka daw pwedeng mag ano tayo, magpa-assist mamaya sa Sumilon. Tingnan natin, tingnan natin mga chubs kung pwede tayo dito. Hanap tayo ng ating mapapestuhan dito mga chubs. Napagkasundo ng tropa is dito na lang sa Aaron Beach Resort kasi sila na rin yung mag-a-assist sa whale shark. Taas ang alon.
Wala akong kasama.
Ayan mga chubs, oh, ganda. Andun yung ano mga chubs sa whale shark. Doon banda. Yun oh. Magsiservice tayo papuntang whale shark mga chubs. Nasa mini pick up kami mga chubs. Dito tayo. Orange oh. Ay! Dito lang pala. Nabitin ako sa ano, sa ride ah. <laughs>
orientation regarding with the rules and the regulation that you need to follow during your whale shark interaction.
First and the most important rule is no touching of the whale shark, no flash photography.
Yan mga chubs, nag-orient dito bago pumunta ng whale shark mga chubs.
Observe the four meter distance away from the whale shark, and applying of sunblock, sunscreen is not allowed.
Ayan o.
And additional reminders from here up to the interaction area.
Orientation muna tayo mga chubs. Ayan. Life jacket tayo mga chubs. Life jacket. Ba, yung likod ko. Okay na. Hindi, ito lang ata. You know. Let's go mga chubs! Oh, ganda ng view. Ano ba? Maganda ba yung view o maganda yung... Ayun na mga chubs, oh. Let's go! Whale shark! Basta, tatabasan natin yung picture niya. Ulam later, pakihaw. Sila Inod. Ah, ayun sila Inod. Saan na? Saan na sila?
Sir, yung bangka po nila sir, one three one.
Ay!
Pakisabi na lang po kung bumalik na sila sa akin. Bumalik na sila dito sa akin.
Okay. Ayun na mga chubs. Sila Sushi na una. Batch two kami. Ayan, ayan, ayan na. Next na kami. Ay sila Inod na. Tapos na. Batch, batch two kami naman. Uh, lakas ng alon. Kaya hindi ko na pinilit eh. Baka magkabanggaan tayo. Hello, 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 M J, sa'yo. <laughs> Tutok mo sa kanya. Sa'yo, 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 sa'yo. Sa M J namin. Ah, baba daw, baba oh. Baba na. Ayun yung buntot oh. Baba na.
Yan guys, tapos na kami dito guys. Punta naman kami sa check-in namin sa Aaron.
Tapos punta Sumilon.
Lalaki ng ano, lalaki ng whale shark. Let's go, enjoy naman kahit saglit lang. Yun mga chubs, punta naman kami ng Sumilon Island mga chubs. Tapos na kami sa whale shark. Nag ano lang kami, nag-prepare lang kami ng konti. Tapos dito ulit kami sasakay. Yan, <laughs> dyan. Hatid kami ng Aaron. Yan si J J, oh, unang passenger. Let's go, Sumilon Island. Yan mga chubs, <laughs> hindi pala yung kaninang ginamit namin sa whale shark. Ito pala. Iba yung sumundo sa amin mga chubs. Ito. Yan. Diyan kami sasakay pala mga chubs. Papuntang, ah, hatid kami doon papuntang Sumilon Island para doon kami magbangka. Let's go! Go! Woohoo! Let's go! Not, not. Woohoo! Let's go mga chubs! Woohoo! You know, mga chubs, oh. Ganda! Oh, solid! Kita na natin ang Sumilon. Ay, chubs, lumiko na tayo. Dito tayo sa Bangkok. Ano? Bangkogon.
Di ba to turtle?
Ay,
Buhal, buhal yan, buhal, buhal.
Ayan tayo. Yeah, let's go! Ayun na mga chubs, may konting briefing lang pala dito. Thank you po kuya. Yan, may konting briefing tayo dito. Ililista yung mga pangalan. Ayun, tapos may mga sasabihin siguro sila ate dito. Ilalagay yata ng dito sa kamay. Yan o, katulad kay kuya. Yan, katulad niyan. Yun, lalagyan tayo ni madam. Yan o. Shout out kay ate oh. Kay ate ganda.
Hindi kayo magdepende sa mga sarili niyo po ang mga Pwede kayo magdala tubig, any drinks, foods, kaya wala pong tindahan sa island. Walang purchase kung magdala kayo pagkain natin.
Ngayon, pwede nang bumili dito.
Okay, sila pa
Yan mga chubs, nag-brief si madam. Nag-brief si madam. Ah, four P M daw yung last na pag pwede mag-stay doon sa Sumilon Island. Tapos, wala daw pagkain, pwede daw bumili dito para dalhin ng foods doon. Tapos, may libreng life jack. May libreng life jack. Ay, life jack.
Life jacket.
<laughs> May libreng, libreng ano doon. Ano yun? Ah, lifeguard.
No, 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 no.
Lifeguard.
Libre. May lifeguard doon.
Um, may lifeguard. Life jacket pala mga chubs.
Hindi niya na, hindi niya na ano. Tanong mo kung ano yun, sir.
Akalain mo yung lifeguard kinuha. Ano?
Tayo mo natin nag-brief. Nag-briefing. Nag-briefing.
Ah, uh, ayun. Nag eh, sabi ni ate nga, nag-briefing sa amin na wala daw makakain doon mga chubs.
Tuloy, ano. Huwag mo na edit. Maganda yung blooper yun.
Kaya pwede rin daw uh, bumili na dito. Tapos yun, anytime pwede daw kami tumawag doon, may contact doon na pwede na kami umuwi or ano. Mabilis lang kami. Depende sa oras namin. Anytime pwede daw bumalik dito. Let's go!
Ay, bili na kayo ng pagkain chichirya.
This is it! Pansit! Yun na, sasakay na tayo mga chubs. Hindi daw sa mga orange, sa mga white na bangka tayo sasakay mga chubs. Yun na. <laughs> Sumilon Island! Ayun, yun, yun, yun. Alalayan sa M J ha, yung mga baby ha. Alalayan. Yun, yun, yun. Oy, mga thank you.
Huwag kayong mahiyang humawak sa matigas.
Yun! Ayun ang gusto ko, yung matigas. Ay! Ay! Thank you, thank you mga brother. Thank you, thank you brother. Thank you, thank you. Ay, shoutout kay kuya. <laughs> Okay, magla-life vest lang tayo mga chubs ito. Let's go.
Tayo nang galing mga chubs, oh. You know mga chubs, oh. Touchdown, no? Yun nga, sobrang init nga lang. You know. Touchdown. You know. Okay. Nasis ulit tayo nila brother. Hawak lang daw sa matigas. Hmm. Sobrang init nga lang, pero sulit naman to.
Saan yung tsinelas?
Thank you. You know. You know, ang ganda ng view dito mga chubs, oh. Sobrang ganda ng view. Puntahan na natin mga chubs ang tubig. Tingnan natin. Ah, walang joke mga chubs. Napakalupit ng tubig. Wow! So good, so good. So good. Sumilon Island mga chubs. Ano? Malupit. Napakainit lang mga chubs ngayon. Sobrang init. Let's go mga chubs! Eh sila Reynald oh. Reynald! <laughs> Uy! Woohoo! J J oh. J J! Mga Woo!
Ayan ah, sarap ng alon na yun ah. Diyan ba, dyan? Ay, hindi ko maano to eh. Video? Sige, sige. Lumubog ka, tapos bibidyo kita. Sarap! Let's go! Jeje! Woohoo! No, napakalinaw niya mga chubs oh. Ano tayo sa ilalim? Pa. One, two, three. Yun o mga chubs oh. <laughs> Woo, linaw! The best, the best.
Grabe mga Chubs, sobrang solid dito sa Sumilon Island. As in solid mga Chubs. Ano to? Sa lahat ng napunta ko ng beach, isa to na sa pinakamaganda ko napuntahan mga Chubs. Grabe yung tubig nila, napakalinaw. Tapos napakaganda ng buhangin. White sand talaga siya mga Chubs. Solid, solid talaga mga Chubs. Tingnan mo naman, konti lang tao dito. Doon medyo maraming tao. Hindi puntahan. Ito pala yung hindi puntahan mga Chubs. Ganda oh. Tapos maya maya uwi na rin kami mga bago mag one. Tapos mag lunch kami. Tapos punta kami ng uh, Moalboal. Tapos doon kami mag ano, doon kami mag stay for overnight. Tapos then ngayon alauna magpa-pack up kami. Punta kami doon, ligo lang kami dito sa pinag-check-in na namin sa Aaron Beach Resort. Tapos punta na kami doon sa Moalboal, biyahe na kami. Meron na kami kaming meron na kami acoms doon eh, mga Chubs eh. Tapos ganoon ulit, magluluto. Tapos kagandahan doon, tabing dagat na rin yun. Pwede kami ulit maligo kung gusto namin maligo mga Chubs. Yun lang mga Chubs. Maya maya uwi na kami dito. Ah, maya maya alis na kami dito mga Chubs. Let's go. Napaka the best dito. Yun mga Chubs, pabalik na kami dun sa aming check-in sa Aaron Beach Resort. Paalam na, Sumilon Island. Ayan na yung aming sundo mga ka-Chubs oh. Ayan. Tapos, hanap lang kami ng malalansyan. Tapos, diretso na kami mga ka-Chubs. Ayan oh.
Ulit. Sarap, kala ko ako. Gano'n, no?
Yon mga ka-Chubs, naka-pack up na kami dito sa Aaron Beach Resort. Uh, punta na kaming Moalboal. Tapos mag-ano na kami, ah, uh, ah ngayon pala magla-lunch muna kami. Maghanap, maghanap kami ng mga kainan kasi hindi pa kami <laughs> nagla-lunch galing ano, galing Sumilon Island. Sumilon Island.
Tapos yun mga Chubs, nakasuot na rin kami ng kape-kape. Maraming thank you pala dito kay Aaron Beach Resort. Yan ang mga Chubs. Oh. Kahit wala kaming booking sa kanila, walk-in, inasikaso nila kami. Yun mga Chubs. Let's go, matatapos na naman ang ating second day in Cebu. Let's go. Yun mga Chubs, bago kaming punta ng Moalboal, dumaan muna kami sa ano yata to, The Ruins. Parang lumang ano siya, place mga Chubs. Yun. Daan lang kami saglit. Yun o mga Chubs, nakababa na kami sa sasakyan mga Chubs. Ito pala yon. Siguro ayun yung sinasabing lumang building mga Chubs ng ruins. Di ko alam to, The Ruins or Ruins. Don't know kung ano tawag sa kanya. Yun, ito pala yung simbahan mga Chubs. Oh. Parang luma ng lumang luma na yung simbahan mga Chubs. Oh. Parang panahon pa ng Kastila, mga ganun. Yan na mga Chubs, oh. Pasok tayo dito. Parang Intramuros na naman yung style niya.
Initan ko na ako.
Ah, ayos pala to mga Chubs. Oh. Pasukin natin to. Uy! Hello! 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 Yun. Luma, lumang establishment mga Chubs. Lumang building mga Chubs. Ikot tayo dyan. Sila, umikot dyan. Ah, eto mga Chubs. Ah, may nagtik-tiktok pa nga. Kapag kakalamig. Yun lang, ayun lang pala mga Chubs. Yan lang siya. Isang paikot lang. Oh, may nagtitiktok. Uy, TikTokers pa. Whoop. <laughs> Yun sila, oh. <laughs> You know, kompleto ang tropang kape-kape, oh. Ano ba tawag dito? The Ruins? <laughs> The wrong turn.
The wrong turn.
<laughs> Si M J kasama natin, ha. Oh, oh. Isang picture lang, tapos sibat na. <laughs> Yun ang mga Chubs, oh. Parang ano siya, lumang, parang Intramuros na naman ang style mga Chubs dun sa atin sa Manila. May human, ano tayo, may human drone tayo dito, yung bata mga Chubs, oh. Picture daw, oh.
Oo, oo.
Oh?
Oo, oo.
Oh, pwede magsalita, aba.
Oo, galing ah.
Oh. Eh. Eh.
Eh, oo, oh, oh, oh. Baka mag super science ka, ah. Bap.
Ang galing.
Bap, bap, bap. Oh, shout out kay Kuya Bap, oh. Makakarating, makakarating to sa Maynila, oh. Ikaw, ano pangalan mo, boy? Boknoy, tsaka si Bap. Oo. Sila hanapin mo di, si, si, eto mga hanapin yung mga bata, ang galing mag-drone, no?
Oo, oh, magaling oh.
Ayun, oh, may nakita pa kami dito, mga ka-chubs, yung mahabang kikiam.
Ano
Oh, tempura.
Matempura
Ah,
Tim, sa amin, tempura ang tawag
yan.
tempura.
ito.
Eh di so
Tempura yan.
Ito yun.
hipon yan po?
Hindi, isda lang yon.
Ah, is
Ah, ito yun.
Yung sa Maynila, hipon yon.
Ah, hipon sa atin, yung sa atin.
Yun, oh, yon, ma- maliit yon.
Mm-hmm.
Oh.
Bango ah.
Parang kikiam sa amin.
Oh, yon ang kikiam.
<clears throat> Oo, kikiam.
Ito, para kikiam rin. Pero isda lang.
Oo, pero... Okay.
Mm.
Sino gusto ng french fries?
Ako ito, gusto ko tikman. <clears throat> Ay, ay, yung human drone natin, ayun oh.
Teka, libre namin kay french fries.
Isama kaya natin sa Cebu to.
Wait lang.
Ay sa ano?
Sa mga, uwi natin sa ano yan, sa Laguna.
Baka dumami. Dumami maging sampung bata.
Ano sa inyo ba eh?
Fries po, isang order. Ay, tatlong order.
Kain lang kami tapos batch na rin kami mga chubs.
Oh, nahan ko lang yung price.
Yun.
Apo, magkano po ang fries?
thirty po.
Let's go mga chubs. Kain lang tayo dito mga saglit.
One eternity later.
Yun mga chubs, nag-stop over kami papuntang Moalboal. Tapos parang magdi-dinner na kami dito mga chubs kasi magutom na. Hindi na kami makakapagluto dun sa acoms namin. Kaya dito na kami magdi-dinner. Mga pagod. <laughs> Nakatulog yung iba. Ayun na mga chubs, oh, naka-check in na kami dito sa aming acoms. Dito sa Moalboal mga chubs. Magpa-park lang si Inod mga chubs. Medyo na-late na kami, alas otso na mga chubs. Tapos sila Inod doon sa kabila, eto. Nakuha namin is dito sa unahan, tas sa baba. Yan, medyo mga pagod na rin. Ito ang ating kwarto mga chubs, yun ah. Dito tayo matutulog sa second day natin mga chubs. Yun oh. Yun oh.
Shower no.
Ano tayo, ah, tatapusin natin ang araw na to sa second day sa Cebu mga chubs.
Second day.
Medyo lahat pagod kasi na-late na kami, eight thirty na. Kanina pa tong alas dos na nakapag-check-in kami dito, pero ngayon lang kami nakadating sa ating Acoms. Yun o mga chubs oh. Bali, kita-kits bukas mga chubs sa third day natin sa Cebu. Let's go, pahinga muna tayo. Dito ang family de Mesa, tapos sa kabila ang family Ojales. Pero si J J yata sa kabila.
Ah, dito ba, Je? Ah, dito pala with ano, ah, uh, Seribo family. Pero nag-iisa.
Ito, dito ako.
<laughs> Ah, dyan ka. Sige, dyan, dyan ka. Oh. Umuha tabi kami ni ate dun, ah.
Tatabi kayo ni ano.
Ayun, tabi kami ni, ano, ni Ate Precious. Yun ah.
Dito kami.
Tapos dito sila, Kuya. Tapos Kuya Eric, mga magsusunod dun, ah. You know. You know, uh, ayos, ayos, ayos tong room na to, mga chubs.
Je, tabi tayo. Tabi tayo, Je.
Ayos to. Paano ba yan, mga chubs? Bukas ulit sa third day ng Cebu. Kita-kits bukas. Marami pa tayong activities bukas. Good night!